Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ang panawagan ni Mister Ted Failon sa kanyang programa na grabe, napuno ng salop. Hindi na nakapagpigil sa sarili at nakapagbitiw siya ng salita. Sabi niya, taong bayan, panahon na maghimagsikan na tayo tungkol dito. <laughs> Ano yung nirereklamo niya na kailangan na ng himagsikan? Itong ginagawa ng gobyerno, yung ginagamit nila yung PhilHealth funds para sa ibang bagay, para sa mga unprogrammed projects o uh, unprogrammed uh, uh, nga pagkakagastusan ng gobyernong ito na kawawang kawawa ang members ng PhilHealth. So ito ha, iparinig ko ang programa ni Ted Failon, but ito na i-upload dito sa uh, vlog ni kapatid Jojo de Guzman. Salamat, Jojo, sa iyong mga vlogs. Pinapanood kita palagi.
Lumalabas po yung kanilang out-of-pocket expense. Ito yung sinasabi doon sa pag-aaral, di ba? Na ang, ang naaako lamang ng PhilHealth basically po ay mga twenty porsyento lang doon po sa gastusin ng bawat pamilyang Pilipino, bawat Pilipino sa kanila pong uh, medical expenses. Ngayon pong twenty, um, um, October sixteen, panibagong thirty billion ang ating pong ibibigay. Pera ho ito kasi ng mga miyembro ng PhilHealth eh. Ito po ay pera ng mga Pilipino para po sa medical nga sana pangangailangan natin. Ito po ay ililipat today sa National Treasury para po gamitin daw sa ibang mga pangangailangan ng gobyerno. Ang masakit lang dito, baby girl, kasi nga, mga kapatid ha, mm, meron ho kaming ilang pang tinutulungan dito kahit off the air lang. Itong PhilHealth na ito, masabi ko lang ito, girl, sa halip po na palawakin ng mabilisan yung pong benepisyo sa mga pasyente, sa mga may sakit, painot-inot, pansin ho ninyo, kung hindi pa po binoboljak sa Senado o sa Kongreso, hindi pa sila magdadagdag. Basic lang eh. Halimbawa ito, kung ikaw ay outpatient at meron kang problema sa iyong breast, no? O meron kang problema sa iyong prostate, o meron kang problema sa alimampung parte ng katawan mo, hihingian ka ng ultrasound, hihingian ka ng C T scan, hihingian ka ng M R I. Yun po, basic yun na kailangan ng doktor para masuri ang iyong sakit. Hindi po sakop ng PhilHealth yan eh.
Mismo ako ay nagpatanong din kay Dimpy kasi nga, oh, pagpunta mo doon sa diagnostic clinic o maging sa ospital, outpatient ka, pagpunta mo doon, magtanong ka, pwede ho ba PhilHealth dito? Hindi. Hindi sakop eh. May sinasabi silang konsulta package, et cetera. Kalokohan eh.
Mm.
Alam niyo itong taga-PhilHealth talaga na ito, manggigigil ka dito eh. Bakit po ba ang inyong pagbibigay ng benepisyo painot-inot? <laughs> Eh, common sense na lang, di ba? Bakit hindi masakop po ng PhilHealth yun? Bakit hindi po masakop yung basic na kailangan ng doktor para malaman ano ba sakit ng Pilipino na ito? Nang, lalo na ho, nang mahirap yung cannot afford. Ang magkano po ang ultrasound? Depende sa lokasyon, depende sa clinic, depende po sa ospital. Basically po, higit isang libong piso ultrasound pa lang. Isang kukuha na isang libong piso po yung pobre. O, pagkatapos niyan, hihingian ka kung ang problema mo mga kapatid ah, ay sa yung, yung cervical ultrasound. Mas mahal yun, ba- baby girl.
Correct, oo.
Di ba? O, nakaka, alam mo, nakakainis itong Phil, itong PhilHealth na ito.
Nakaka-frustrate.
There's really something wrong with the management of PhilHealth.
Hmm.
And I think, panahon na ho talaga para balasahin po ito.
Mishandled. Hmm.
At kung maaari po ang bayan dito, mag-ingay na po't mag-ingay, maghimaksik na po tayo dito po sa issue po ng mismanagement ng PhilHealth.
Mm.
Kasi kung hindi, gagahasain, gagahasain ang pera ng bayan dito.
Maghimagsik.
Kakainis na po itong PhilHealth na ito. Nakakaubos na ho ng pasensya.
Mhm.
At siguro po ay, ah, uulitin ko, Mister Ledesma, please mag-resign ka na kung hindi mo kaya ayusin yan. Di ba? At maging Secretary Ted Herbosa, please, opo. Please, umaksyon na po kayo. Kayo kasi ang, kayo ang chairman ng PhilHealth.
Malinaw ang sinabi.
Okay. So, salamat, uh, Mister Ted Failon. Ang nag-iisa ba o mga mga ilan-ilan na lang, mga tunay na journalist sa mainstream media na hindi natatakot na igurgur. Mulat sapul, ito na si Mister Ted Failon. Grabe. Panahon na, taong bayan. Mag-ingay tayo. Kaya ito, madalas kong tinatapik itong PhilHealth na ninety billion pesos na ito na gagastusin para punduhan ang mga proyekto ng ating mga mambabatas. Yung nilagay nila sa unprogrammed, unprogrammed funds dahil hindi sila makahanap ng pundo nila eh. Kaya pinapakailaman itong pera ng mga PhilHealth. Pera natin yan dahil halos lahat ng Pilipino member ng PhilHealth.
Oh, agree ako yung sinasabi ni Ted Failon na halos twenty percent lang ang uh, naitutulong ng PhilHealth doon sa medical expenses na ano. Maalala ko last year, uh, na-confine ako mga dalawang araw lang ata eh. Tinignan ko yung bill ko, kinumpare ko yung uh, tulong ng PhilHealth, napakaliit. Hindi mo maramdaman yung tulong. Eh, okay lang sa akin dahil uh, sa awa ng Diyos, kaya pa naman namin bayaran yung aming mga bill. Eh, how about yung ano? How about yung mga kapuspalad nating kapatid? Nahirap na hirap. May nabasa akong comments ng isa sa subscriber ko. Medyo senior citizen niya. Sabi, useless ang PhilHealth na yan. Kasi meron kaming katulong ba o kasambahay na matagal nagtrabaho sa amin, uh, nagkasakit, dinala sa ospital, malaki ang bill. Nako, kan tagal na nag-follow up itong senior citizen na subscriber ko. Follow up ng follow up. Nung pagkatapos ng matagal na panahon, na-release yung parang cheque ba o yung reimbursement, napakaliit yung ano, kaya napamura siya sa PhilHealth. Kaya, I don't know kung anong mangyari dito sa atin. Ha? Ang dami nang nagrereklamo. Hmm. Kinestyon yan sa Supreme Court. Mayroong labor groups, karamihan mga health workers, uh, may mga lawmakers, mambabatas, uh, yung mga former cabinet uh, secretaries ng past administrations, nagkaisa, nagpirma ng joint manifesto uh, na kinokontra yung transfer ng PhilHealth. Kanina may pinadala sa akin na news o article ng kaibigan kong researcher si Eudora. Hindi ko pa nabasa. Si retired Supreme Court uh, Associate Justice Carpio nagreklamo na rin. At may mga dahilan bakit uh, umaangal si uh, Justice Carpio. So, mga ganun ba? Eh bakit ang ating gobyerno parang nagbibingi-bingihan na lang itong, itong hinaing ng taong bayan tungkol sa PhilHealth? Bakit tuloy pa rin Wala na, halos sixty billion na ang nai-transfer eh. Today, October sixteen, thirty billion ang i-transfer na from PhilHealth to National Treasury. Nauna na po, dalawang trans. Uh, ang unang trans is twenty billion, I think, nung March. Nung August, ten billion. So, two tranches na yon, thirty billion. Third tranche ngayon, thirty billion, sixty billion na. Eh, ang Korte Suprema, medyo mabagal yung aksyon. Sa Enero pa ang oral arguments. Yung remaining thirty billion, yung fourth tranche, i-transfer na sa National Treasury by March next year. Oh, ubos na ang pera ng kawawang PhilHealth members. Kaya, <laughs> panawagan, maghimagsikan tayo laban sa PhilHealth. Comment kuno kayo. Uh, peaceful himagsikan. Yung himagsikan, ibig sabihin ni Ted Failon, mag-ingay. Mag-ingay, kalampagin natin sila. Mm, para maramdaman nila yung pressure na puno na ang taong bayan itong panggagahasa na ginagawa nila sa mga membro ng kawawa ng PhilHealth, na mga kawawang kawawa. Mabuhay ka, Mister Ted Failon.